Kumusta sa lahat? Ako si Dr. Miguel Santos. Ngayon ay susuriin natin ang paksa. Paano labanan ang pagkawala ng kalamnan na may kaugnayan sa edad sarcopenia sa pamamagitan ng wastong nutrisyon sa gabi? Walang edad ang kalamnan at ilong. Sa madaling salita, maaari kang magkaroon ng malakas, fit, at malusog na katawan sa anumang edad dahil walang sino man dito ang tunay na 100 taong gulang. Hindi masamang ideya na maghanap sa Google ng mga 100 taong gulang na atleta at tingnan kung ano ang kanilang ginagawa. Si Amelia, ang aking kasama, ay isang naturopath at nagtrabaho kami ng magkasama sa loob ng 5 taon. Ang tanging app na mayroon siya sa kanyang telepono ay isang larawan ng dalawang babae. Pareho silang 80 taong gulang. Ang isa ay sobra sa timbang at hukot na may tungkod, habang ang isa naman ay nakasuot ng jogging trousers at isang crop top na mukhang sports bra at kitang-kita ang kanyang mga kalamnan sa tiyan. Pareho silang 80, walang edad ang kalamnan. Sa makatuwid, maaari kang magkaroon ng malakas at fit na katawan sa anumang edad. At sa tingin ko ay mahalaga na maging handa tayo para sa ating mga huling taon. Ilang tao ang nabibigong magawa iyon at, sa kasamaang palad, ay namumuhay ng malungkot sa kanilang mga huling taon. Ngayon, ang pag-alam sa mga dahilan sa likod nito ay mahalaga, lalo na habang tayo ay tumatanda. Ang iyong katawan ay natural na pumapasok sa isang fasting condition habang natutulog. Nangangahulugan ito na dadaan ka ng ilang oras nang hindi kumakain. Maaaring simulan ng iyong katawan na sirain ang tissue ng kalamnan upang makuha ang mga sustansiyang kailangan nito upang gumana kung wala itong sapat na protina na nakaimbak. Ang prosesong ito, na ganap na normal, ay kilala bilang catabolism. Ito ang issue, ang ating mga katawan ay hindi nakakabawi ng kasing bilis ng dati. Ito ay dahil ang kakayahan ng iyong katawan na magpalaki ng kalamnan ay nababawasan pagkatapos ng edad na 60. Ang muscle protein synthesis ang proseso na bumabagal. Unti-unti kang nawawalan ng higit pa sa iyong nakukuha kapag ang iyong katawan ay nagsisira ng kalamnan sa gabi at walang sapat na paggaling sa susunod na araw.
Ang paulit-ulit na siklong ito ay kalaunang nagreresulta sa sarcopenia, na siyang pagkawala ng lakas at mass ng kalamnan na may kaugnayan sa edad. Ang pakiramdam na mas mahina ay hindi lamang ang bagay dito. Alam mo ba na sa pagtatapos ng video na ito, humigit kumulang 30 o pa na matatandang pasyente ang maoospital dahil sa pagkahulog na dulot ng pagkawala ng kalamnan? Isang buong henerasyon ng tahimik na pinagkakaitan ng kanilang kalayaan sa paggalaw at kalidad ng buhay dahil sa ganitong uri ng pagkawala ng kalamnan, na madalas ay hindi napapansin. Dito nagugulat ang karamihan sa mga tao, kahit na maganda ang pakiramdam mo, maaari kang mawalan ng hanggang 33% ng iyong mass ng kalamnan pagkatapos ng edad na 60. Maaaring patuloy ka pa ring naglalakad o umaakyat ng hagdan sa iyong araw-araw. Ngunit ang iyong mga panloob na kalamnan ay maaaring biglaang nanghihina at lumiliit. Bilang isang espesyalista sa natural na kalusugan na nakatuon sa mga solusyon na gumagana kasama ng iyong katawan sa halip na laban dito, nag-aalok ako ngayon ng idasama mabisang lunas na hindi lamang matipid at madaling hanapin, kundi matagumpay din sa paglaban sa isyong ito. Dahil ang numero 1 sa listahang ito ang pinakamabisa sa lahat. Bigyan ito ng masusing pansin. Ayon sa isang siyentipikong pagsisiyasat na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition, ito ay mas epektibo pa kaysa sa ilang mga deresetang gamot sa pagpapanatili ng mass ng kalamnan sa mga matatanda. Ang pinakakagulat-gulat, epektibo ito kahit walang ehersisyo. Numero 11, bone broth o beef gelatin. Bukod sa pagiging isang mainit at komportableng pagkain, ipinakita sa mga pag-aaral na ang bone broth at beef gelatin ay nakakatulong sa pagpapanatili ng kalamnan, lalo na kapag kinain bago matulog. Ang mataas na kalidad na bone broth at gelatin ay sagana sa collagen, lalo na ang type 1 at type 2 collagen, na mahalaga para mapanatili ng iyong katawan ang malusog na kalamnan, kasukasuan, at connective tissue habang tumatanda. Sila ay mayaman din sa mga amino acid tulad ng proline at glycine, na mahalaga para sa pag-aayos ng tissue ng kalamnan, pagbabawas ng pamamaga sa gabi, at pagpapabuti ng tulog, na lahat ay kinakailangan para sa mga matatanda upang manatiling malakas at mobile.
Partikular na naiugnay ang glycine sa mas mahusay na kalidad ng tulog. Bukod pa rito, ang mga pagkaing gawa sa gelatin ay nag-aalok ng isang natatanging komposisyon ng protina na napakadaling tunawin. Ang isang tasa ng bone broth o gelatin tea ay nagbibigay sa katawan ng eksaktong kailangan nito nang hindi nagdudulot ng pamamaga o discomfort para sa maraming senior na nahihirapang kumain ng malalaking pagkain sa gabi. Laging gumamit ng slow-cooked bone broth o grass-fed, unsweetened gelatin na walang idinagdag na sodium, MSG, o artificial na pampalasa para sa pinakamahusay na mga benepisyo. Magdagdag ng isang kutsara ng gelatin sa isang tasa ng tubig o isang mainit na herbal tea bago matulog. Pinakamainam na uminom ng isang tasa ng bone broth 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Para sa dagdag na sustansya at mga benepisyong anti-inflammatory, magdagdag ng isang kurot ng sea salt o turmeric. Numero 10, cottage cheese. Ang cottage cheese ay sagana sa slow-digesting casein protein na nagbibigay sa iyong mga kalamnan ng tuloy-tuloy na nutrisyon hanggang sa 8 oras habang natutulog ka. Nakakatulong itong maiwasan ang pagkasira ng kalamnan sa panahon ng mahabang overnight fasting window. Ang kalahating tasa ng cottage cheese ay may humigit kumulang 13 gramo ng mataas na kalidad na protina, calcium, B vitamins, at tryptophan, isang amino acid na nagtataguyod ng relaxation at nagpapabuti ng tulog. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa British Journal of Nutrition, ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa casein tulad ng cottage cheese bago matulog ay nagpataas ng nightly muscle building activity ng 31% kumpara sa mga individual na walang kinain. Isaalang-alang ang pagkain ng kalahating tasa ng plain, low-fat cottage cheese 30 hanggang 60 minuto bago matulog, magdagdag ng isang kutsaritang chia seeds, ilang hiwa ng saging, o isang kurot ng cinnamon para sa dagdag na texture, potassium, at fiber. Numero 9, tempeh. Ang tempeh ay higit pa sa isang plant-based na pamalit sa karne. Ang fermented soy protein na ito ay isang kamangha-manghang mapagkukunan ng kumpletong protina at mineral na nagpapalakas ng kalamnan.
Ang mga matatandang regular na kumakain ng fermented soy protein ay nagpakita ng mas mahusay na protein metabolism at mas malaking mass ng kalamnan kumpara sa mga sumusunod sa isang typical na low-protein diet. Dahil sa natural na fermentation nito, mas madaling tunawin ang tempeh, na partikular na kapaki-pakinabang para sa mga matatandang maaaring makaranas ng pamamaga o sakit sa tiyan. Sagana rin ito sa probiotics na sumusuporta sa kalusugan ng bituka na mahalaga para sa pagpapanatili ng mass ng kalamnan at pagsipsip ng sustansya. Subukang kumain ng 3 hanggang 4 na onsa ng bahagyang steamed or sauteed na tempeh 1 hanggang 2 oras bago matulog. Numero 8, hard-boiled eggs. Ang mga hard-boiled na itlog ay maaaring isa sa mga pinaka-underrated na mapagkukunan na magagamit ng mga senior para sa pagpapanatili ng kalamnan sa gabi. Ang isang hard-boiled na itlog ay naglalaman ng mga 6 na gramo ng protina at iba't ibang mineral, kabilang ang vitamin B12, choline, at selenium. Ang mga sustansyang ito ay sumusuporta sa paggana at pag-aayos ng neuron at kalamnan. Mas mahalaga, ang mga itlog ay isa sa mga pinakamahusay na natural na mapagkukunan ng leucine, ang mahalagang amino acid na nagpapasimula ng muscle protein synthesis. Subukang kumain ng isa o dalawang hard-boiled na itlog 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Numero 7, canned sardines sa olive oil. Ang delatang sardinas ay isang mabisang kombinasyon ng omega-3 fatty acids at kumpletong protina na mahalaga para sa pagpapanatili ng mass ng kalamnan. Ang omega-3 sa sardinas ay nakakatulong na bawasan ang talamak na pamamaga, isang pangunahing sanhi ng pagkasira ng kalamnan na may kaugnayan sa edad. Ang isang maliit na lata ay naglalaman ng humigit kumulang 23 gramo ng kumpletong protina. Ang olive oil kung saan nakabalot ang sardinas ay nagpapabagal sa panunaw na nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya sa buong gabi. Subukang kumain ng kalahati hanggang isang lata ng sardinas sa olive oil, isang oras o higit pa bago matulog. Numero 6, Greek yogurt. Ang Greek yogurt ay mayaman sa casein protein, isang protina na mabagal tunawin at nagbibigay sa iyong mga kalamnan ng tuloy-tuloy na nutrisyon sa loob ng 6 hanggang 8 oras. Nagbibigay din ito ng probiotics, calcium, magnesium, at B vitamins.
Ang mga probiotics ay sumusuporta sa isang malusog na bituka na nagpapataas ng pagsipsip ng pagkain at nagpapababa ng pamamaga. Tiyaking pumili ng walang asukal, plain na Greek yogurt. Kumain ng kalahating tasa hanggang isang tasa 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Numero 5. Tuna sa olive oil. Bagamat hindi ito ang pinakahalatang merienda sa gabi, ang tuna ay isang malakas na kombinasyon ng lean protein at malusog na taba na makakatulong na protektahan ang mass ng kalamnan pagkatapos ng edad na 60. Ang tuna ay isa sa mga pagkaing may pinakamataas na nilalaman ng protina na puno ng leucine. Ang pag-pack ng tuna sa olive oil ay nagpapabagal sa panunaw, na nagpapahaba ng oras na nananatili ang mga amino acid sa iyong dugo. Isang pag-aral noong 2020 sa American Journal of Clinical Nutrition ay nagpakita na ang mga matatandang kumain ng ganitong kombinasyon bago matulog ay nagkaroon ng 34% na pagtaas sa muscle protein synthesis sa gabi. Kumain ng kalahating lata ng tuna sa olive oil 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Numero 4. Turmeric sa mainit na gatas. Ang casein protein sa gatas ay isang slow digesting protein na nagpapanatili sa iyong mga kalamnan na nourished sa loob ng maraming oras habang natutulog ka. Ang pagdaragdag ng turmeric ang tunay na salamangka, ang curcumin. Isa sa pinakamalakas na anti-inflammatory substance ng kalikasan ay matatagpuan sa ginintuang pampalasa na ito. Ayon sa isang pag-aaral noong 2022 sa Nutritional Neuroscience, ang mga matatandang higit sa 60 na uminom ng isang protein-rich na inumin na may turmeric ay nag-ulat ng 32% na mas maraming muscle protein synthesis, mas kaunting sakit sa kasukasuan, at mas mahusay na kalidad ng tulog. Painitin ang isang tasa ng gatas. Magdagdag ng isang kurot ng black pepper at ihalo ang 1/4 kutsaritang turmeric. Inumin ito 30 hanggang 45 minuto bago matulog. Numero 3, almond butter. Ang almond butter ay nagbibigay ng mga sustansyang kailangan ng iyong katawan upang ayusin at muling itayo habang natutulog ka. Dahil ito ay mataas sa plant-based na protina, malusog na taba, magnesium, at vitamin E.
Ang malusog na taba ay nagpapabagal sa panunaw, habang ang magnesium ay nagtataguyod ng malalim na tulog. Nalaman ng isang pag-aaral noong 2020 sa Nutrients na ang mga matatandang nagsama ng taba mula sa almonds sa kanilang nightly routine ay nakaranas ng 17% na pagtaas sa nitrogen retention, isang mahalagang tagapagpahiwatig ng pagpapanatili ng kalamnan. Ang isang kutsara mga kalahating oras bago matulog ay sapat na. Numero 2, Tart Cherry Juice. Ang melatonin at antioxidant content ng tart cherry juice ang pangunahing dahilan ng mga benepisyo nito. Ang inuming ito bago matulog ay nagtataguyod ng nighttime muscle healing, nagpapaginhawa sa sakit ng kalamnan, at tumutulong sa iyo na makatulog ng mas mabilis. Ang tart cherry juice ay natural na nagpapataas ng produksyon ng melatonin, ang hormone na ginagamit ng iyong katawan upang pumasok sa malalim na restorative sleep kung saan nangyayari ang karamihan sa pag-aayos ng kalamnan. Isang pag-aaral noong 2019 sa Journal of the International Society of Sports Nutrition ay nagpakita na ang mga taong higit sa 50 na uminom ng tart cherry juice gabi-gabi ay nagkaroon ng kapansin-pansing pagtaas sa mga antas ng melatonin at antioxidants sa dugo, isang 33% na pagbawas sa sakit sa umaga at isang 15% na pagpapabuti sa kalidad ng tulog. Uminom ng 4 hanggang 6 na onsa ng 100% tart cherry juice mga 30 hanggang 45 minuto bago matulog. Numero 1. Whey Protein Drink. Ayon sa isang artikulo sa American Journal of Clinical Nutrition, ang nangungunang pagkain sa listahan ay mas epektibo pa kaysa sa ilang mga deresetang gamot, kahit na walang ehersisyo. Ang whey protein ay isa sa pinakamabisang kasangkapan na magagamit natin upang mapanatili ang mass ng kalamnan pagkatapos ng edad na 60. Ang whey protein ay naglalaman ng 9 na mahahalagang amino acid, kabilang ang leucine, isang mahalagang pampasigla para sa pagbuo ng kalamnan. Dahil mabilis itong nasisipsip, mabilis na nakukuha ng iyong mga kalamnan ang mga amino acid. Mahalaga ito dahil habang natutulog ka, ang iyong katawan ay pumapasok sa isang fasting state at madalas na ginagamit ang kalamnan para sa enerhiya. Tinutulungan ng whey protein na pigilan ito. Paghaluin ang isang scoop mga 25 hanggang 30 gram ng dekalidad na whey isolate sa unsweetened almond milk o tubig at inumin ito kalahating oras hanggang isang oras bago matulog.